Good day, mga kabikers! For today's video, pupunta tayo ng Calabanga, mga kabikers. Almost 100 kilometers balikan. Galing ng Iriga City papuntang Calabanga, mga kabikers, almost 55 kilometers. Kaya back and forth, almost 110 kilometers. Saktong-sakto na naman to sa exercise, mga kabikers. Ang mga bayan na madadaanan natin, mga kabikers, papuntang Calabanga. Dadaan tayo sa bayan ng Baao, part ng Bula, Pili, CamSur, Naga City. Kaya very challenging talaga itong biyahe natin, mga kabikers, kasi hindi natin alam ang ating pupuntahan. First time pa nating makarating, mga kabikers, kung makarating tayo doon. Kaya ano pang hinintay natin, mga kabikers? Vamos amigo, let's go, mga kabikers! Lumampas na tayo sa Baao, mga kabikers. Part na ito ng Bula, CamSur. Pero hindi na tayo dadaan sa proper ng Bula, mga kabikers. Ang sunod na bayan galing dito sa Bula, mga kabikers, ay Pili, CamSur. Tara na mga kabikers, tuloy-tuloy lang ang padyakan. I-enjoy natin ang mga magandang tanawin along the way, mga kabikers. Dito na tayo sa Pili, mga kabikers. Nalampasan na natin ang Bula. Yan, pagdiretsuhin natin ito mga kabikers. Pakaliwa tayo, papunta yan ng proper ng Pili. Medyo matraffic dito mga kabikers. May checkpoint mga kabikers, kaya diretso tayo ngayon sa proper ng Pili. Hindi tayo pinapadaan sa diversion road. Dito na tayo sa proper ng Pili mga kabikers. Kaya medyo matraffic. Pili Public Market. Dito na tayo sa rotunda mga kabikers. Yun o. Kanan tayo mga kabikers. Dito na tayo sa Naga. Magtanong-tanong na lang tayo mga kabikers kung saan ang kalsada papuntang Calabanga kasi hindi ko alam. Diretso muna tayo mga kabikers. Kasi sa mapang tinitingnan ko, parang dito yun eh. Medyo nalaspag ako mga kabikers. Naga pa lang to. Wala pa tayo sa Calabanga. Ang lakas kasi ng hangin. Para tayong tinulak pa atras eh. Siguro papuntang Calabanga ito, master. Ay mga kabikers. Salubong natin yung hangin. Ayun oh.
Naga is real mga kabikers. Parang wala na akong isipa. Tapos na. Kaya saan yung papuntang Calabanga?
Calabanga.
Amo.
Diretso ka pa. Tapos pa kanan yung gasolina. Dito ka na pa doon.
Pakanan. Wala namang ibang daanan, basta pag diretso ko dito.
Oo.
Dito diretso, hindi na, hindi dito. Diretso.
Swagger down the street with your red lips.
Yun. Diretso daw tayo. Buti may natanungan tayo mga kabikers.
You till the day I die.
Diretso tapos kanan. Proper pa kasi ito ng Naga mga kabikers.
Swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall,
Yun o.
always down and ready to ride.
Pakanan, kanan siguro. Kuya, pa Calabanga, pa Calabanga. Salamat.
One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing.
Tatanong na naman tayo mga kabikers. Woo! Tanungan is real na ito mga kabikers.
Girl on time.
Ito na daw. Pa Calabanga na to. Ito na kaya ang totoo. Parang umulan dito kabikers ha. Basa. Buti na lang di natin abutan. Exciting na to mga kabikers. Pa Calamba is real na. Umulan talaga dito mga kabikers. Basang-basa yung kalsada.
History, this train is racing straight up.
Parang pasado alas 8 na mga kabikers eh.
No man can do like I can.
Cheese hot pandesal. Baka mainit na to. Bili muna tayo kabikers. Gutom na.
Sorry now, shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you
Yun na nga mga kabikers. Sana nasa tamang daan na tayo. Sana papunta ito ng Calabanga.
time for a long time.
Naga proper mga kabikers, papuntang Calabanga. Halos 16 km din. Kaya medyo malayo.
Kaya padyak lang ng padyak mga kabikers. Kaya natin dyan. Dandahan din tayo kasi babalik pa tayo eh. Kalma lang, kalma lang. Hindi naman tayo nagmamadali eh. First time pa tayong dumaan dito mga kabikers. Kaya bago sa paningin natin ang mga kalsadang ito. May nandaan na pa tayong isang bayan mga kabikers. Galing ng Naga. Magarao. Kaya itong dinadaan natin, part to ng Magarao. Ngayon ko lang niya na nalalaman mga kabikers na may bayan pala ditong Magarao. Sunod siguro nito, Calabanga na siguro. I'm not sure mga kabikers. <laughs> Anong meron kaya mga kabikers? Bakit kaya tayo pumunta ng Calabanga? Kaya nga mga kabikers, anong meron doon? Tinitest lang natin ang ating endurance capability mga kabikers. Tapos balita ko sa Calabanga may dagat din doon. Kaya subukan natin pumunta doon sa port nila, seaport, para magnilay-nilay tayo doon mga kabikers sa tabi ng dagat. Parang full splat pala dito mga kabikers. Akala ko patag pero paahon ng bahagya, mga 1% siguro. Tapos patulak pa yung hangin. So Calabanga to Karangka. Dito tayo kabikers. Calabanga. Sunod lang tayo sa araw mga kabikers, para nasa tamang landas tayo. Nakakalaspag yung hangin mga kabikers. Ganun talaga yung mga kabikers pag malapit na sa dagat, malakas yung hangin. Pupunta tayo ng dagat eh. Kaya yung hangin natin pasalubong. Para din tayong paahon eh. So maganda itong mga kabikers pag uwi natin. Easy easy lang itong mga kabikers para tayong tinutulak nito. Aba, medyo malaki yung highway dito mga kabikers ha. Hindi katulad kanina. Yun oh. Kita ba dyan mga kabikers? Wala yan. Tapos yung Mount Isarog din, oh, makikita rin dito. May bayan pa pala dito mga kabikers. Bayan ng Bombon. So galing tayo ng Naga. Dumaan tayo ng bayan ng Magarao. Tapos dito Bombon. Wala pa tayo sa Calabanga. Dami palang bayan dito mga kabikers. Ganda dito mga kabikers. Iyon oh. Kita ba yung Mount Isarog mga kabikers? Tabunan lang ng ulap. Yung nakaraan nating rides, dyan tayo pumupunta eh, sa kabila. Ngayon dito na naman tayo sa Calabanga, papunta tayong Calabanga.
Lawak pala ng mga palayan dito mga kabikers ha. Lakas ng hangin mga kabikers. Calabanga, 2 kilometers. Uy, malapit na tayo kabikers ha. 10 days na lang mga kabikers. Malapit na ang Calabanga. Padyak lang ng padyak mga kabikers. Lakas pa ng hangin. Salubong. Kita ba yun mga kabikers? Calabanga. Calabanga na tayo kabikers. Nako mga kabikers, crossing. Saan tayo dito? Panahon na ba na magtatanong tayo? Saan yung seaport dito kuya?
Seaport kang Calabanga.
Calabanga. Diretso pa?
Dating mismo sentro ka.
Pa, kaliwa ako. Malapit na mga kabikers. Pang ilang tanong na ba natin yun mga kabikers? Mukhang pang tatlo or pang apat?
Ay, diretso mo lang yan.
Diretso, tapos pakaliwa.
Dito, dito. Dito na.
Ah, ito na.
Diretso mo lang yan.
Dito na ako. Salamat. Ito na daw yun mga kabikers. Diretso natin to, papuntang seaport. Maliit lang yung daanan nito mga kabikers. Papuntang seaport. Excited na ako kabikers. Ano kayang meron doon? Pantalan. <laughs> Yun oh.
Lakas ng alon. Kita din mga kabikers. Nakakatakot ang alon ah. Sabi ng mga kabikers na ano dito eh. Lakas ng hangin. Parang laki ng alon mga kabikers. Nakakatakot. So, kasikat talaga tayo. Grabe lakas. Uwi na tayo kabikers. Nakita na natin ang pantalan dito. Ang port dito mga kabikers. Ang lakas pala ng alon dito mga kabikers. Ayan mo. Basang-basa nga dito. Pag tumalsik yung tubig. Tubig ng dagat. Hanggang dito na lang tayo mga kabikers at laging tatandaan, bike is life. Bike, bike, bike. I hope you enjoy my video mga kabikers. And please don't forget to subscribe, comment, like, and share. Muchas gracias amigo. Adios. God bless you all mga kabikers. Thank you. Bye-bye.